Kamusta mga katropa? So good morning. Day two ng paghahanap natin do sa isang pamilya daw na nakatira sa may sapa, na natutulog lang daw sa may kariton, no, na ibinahagi sa atin ng katropa natin si Wilson. Nandito daw sa may Plaridel, so Bintog. So kahapon, hinanap natin sila.
Hinahanap ko ang pamilya nakatira lamang sa kariton, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, iba ang aking natagpuan. Siya si Kuya Junior. Inabutan ko siya na gumagawa ng sarili niyang kariton upang magamit sa kanyang paghahanap buhay. Nakatira lamang siya sa pinagtagpi-tagpi mga trapal sa gilid ng bypass road ng Plaridel. Dati siya naglalako ng balot at penoy, ngunit nahinto to nung ninakaw ang kanyang bisikleta. Sa ngayon, nabubuhay siya sa pangangalakal ng mga basura.
Kamusta naman kayo dito, tay?
Eh, mabuti naman.
Kakagaling nyo lang sa pangangalakal.
Oo.
Hmm. Eh, nakamagkano kayo ngayong araw?
Ano, fifty.
fifty. Eh, naku, kulang pa pang ano, no, pambibigas.
Pambiling bigas, kalahating bigas, saka ulam.
Kaya naman po sa inyo, no, parang di nyo na mas, di nyo mas, iba kasi pag, pag ganitong sitwasyon, yung nanlilimos na lang. Kaya ayaw nyo na, no? Gusto nyo talaga paghirapan, pagtrabahuhan.
Ayoko. Gusto ko talaga yung pinaghihirapan ko.
Dahil sa nakita naman talaga natin na gustong makabangon ni Kuya Junior, ay binanggit ko sa kanya na gusto ko siyang ilapit sa ating mga katropa, lalo na kay Mister Lim.
Ay.
Ito po, binidyohan ko po kayo ngayon. Siyempre, uh, uh, hinihingi ko po yung pahintulot nyo na ipakita ko po ito sa kaibigan ko. Or sa mga pwede nating, mga katropa natin pwede tumulong sa inyo. Kung okay lang po sa inyo.
Oh, sige.
Wala naman po tayong magiging problema. Kasi kung hindi, pwede ko naman po i-blur na lang po yung mukha nyo.
Okey lang 'yun.
Uh, okay lang naman po sa inyo tayo. Kasi para may maraming tumulong sa atin. Na po, na para mabigyan kayo ng kahit papaano sidecar.
Oo.
Sidecar, puhunan sa balot penoy. At saka syempre, makahanap po tayo ng maayos na matutuluyan po ninyo. Na okay lang po ba yun? Apartment.
Okey lang 'yun, boss.
Pero, yun nga, pag binigyan kayo ng kabuhayan, maintain natin. Suportahan natin yung renta kung sakali.
Oo.
Kaya na sa balot yun eh, no?
Kayang-kaya ko 'yun, boss.
May nabanggit kayo sa akin, sa balot sa umaga, balak nyo pa magtinda ng pandesal sa umaga. Ah, balot sa gabi.
Sa gabi, pandesal sa umaga, madaling araw.
O, diba? Mas makakaipon kayo nun. Huwag nyo kakalimutan pag mayaman na kayo tayo.
Oo.
<laughs>
<chuckles> Eh, 'pag meron talaga sa akin tumulong, talagang hindi ko kakalimutan 'yan.
Tama yun. Tapos, uh, pagyayamanin natin, no?
Eh, sabi ko Oo.
Kasi hindi araw-araw meron pwede tumulong sa atin eh.
Oo nga.
Ako naman po, napansin ko lang kayo dito. No, nakita ko naman kayo, hindi kayo nanghihingi, hindi kayo nanlilimos.
Hindi ako
Nakita ko naman kayo, nagsisikap naman talaga.
Sikap talaga ako.
Sige tay, ganun na lang po ha. Babalikan ko kayo ngayong linggo na to. Lalapit sa mga katropa natin. Sige tay, peace bomb tayo. <laughs>
<chuckles>
Ayos.
Matapos natin siyang ilapit kay Mister Lim, kinabukasan, ibinili kagad natin si tatay ng sidecar. At syempre, binalikan kagad natin si Kuya Junior upang mangiti ng napakagandang balita.
Kuya Junior. Kuya Junior.
Ano na? Kamusta? Natatandaan niyo pa rin ba ako?
Oo.
Ha?
May bike ka eh.
Ay, nakabike. <laughs> Kelvin po, Kelvin.
Ah, sir.
Apo, kamusta po? Kamusta? Yun, may maganda akong balita, kuya.
Matapos kong banggitin kay Kuya Junior ang napakagandang balita, pinaghahanda ko siya kinabukasan para simulan na namin ang kanyang bagong kabuhayan.
O sige, yun lang muna, kuya. Na-excite lang ako, binalita ko sa inyo. Baka kasi nag-aalala na kayo eh. <laughs> Ayan, kasama natin si Kuya Junior. Kuya, kaway ka, kuya. Kaway. <laughs> Ayan, o. Sinundo natin, dadalhin sa bahay para patulong ako, hatakin namin yung sidecar. Ayan, dito kami sa barangay Masagana, Sawe. Ayun, o. Naka-helmet si tatay, ha. <laughs> Ito yung tindahan namin.
Ayos.
Hmm, hindi si Missus nagluluto yata. Ito, pakita ko sa inyo. Ito. Yan yung sidecar, oh. Ito yung panghatak natin. O, di ba? Ayos ba? Ayos na ayos.
Pwede na to.
O, di ba? Malaki malapad-lapad.
Oo. Pwede na ito, boss.
Oh, yes. Ayan, kuya, maligo ka na ha. Kailangan makeover tayo. Para pag nagdito tayo ng balot, eh, pogi-pogi. Ah, sige, palo ka dyan. O, ayan.
Pwede na, boss?
Ah, sige. May sabon dyan.
Ah.
O, kailangan pagtapos mo, pogi-pogi. <laughs> So, nandito sa bahay si Kuya Junior. Pagugupitan natin siya, tapos mamimili kami ng mga gamit. No, para mamaya, makapagsimula na kami. O, di ba? Presko na. Nakaligo na si Kuya. <laughs> Ayan, mamimili kami ni Kuya Junior ng mga gagamitin namin. Ayan, no? Pamili na kami.
Ah, may cut na kuya. Ah, before and after. Si Kuya Junior, oh. Hindi na mukhang ermitanyo. <laughs> Kamukha niyo pala si Bossing eh, oh. <laughs> Ayos. <laughs> Tara, kain tayo, Kuya. Kain muna kami. So, yun, nandito kami sa bahay. No, kain muna kami ni Kuya. Kanina pa kami pagala-gala eh. <laughs> Ayos po yung gupit natin, Kuya. Mas komportable na. Ayos. Ganyan ba yung gusto niyong gupit?
Ano na ba? Oo, palagi ganito gusto ko.
O, yung parang ano, army cut. Di ba?
Mm.
Dito kayo na, mukha tayo ermitanyo eh. <laughs>
Ngayon ano na, eh.
Presko na.
Mm.
Ayan, after na ito, maghanap na kami ng lulutuan ng balot. No, sa bakery na lang, no?
Sabihin ko na lang boss.
Tapos, yung potpot, uh, online na lang, wala akong makita eh. Kahit sa hardware, wala eh.
Sa ano na lang, sa kinabukasan na lang.
Hmm. Hindi, kahit mamaya, sigaw-sigaw na lang tayo.
Hmm.
So yan, uh, kuya, ito yung mensahe sa atin ni Mister Lim. Nasabi ko kasi magsisimula na tayo magtinda ng balot Penoy.
Hmm.
So ito yung bilin niya sa atin, ito yung na lang yung, uh, ayun, sabi niya, ang message sa atin ni Mister Lim, and good luck. Sabi, good luck. Pagdasal ko na maging successful siya now. So pinagdadasal ni Mister Lim na maging matagumpay yung itatayo niya pong negosyo. Na yung pagtitinda ng balot Penoy. Tapos sabi din ni Mister Lim, yan, pasabi kay tatay na ipagdasal niya rin ako. Yan lang soli niya sa akin. Kumbaga, isama niyo na siya sa mga panalangin niyo na maging mabuti yung kalusugan ni Mister Lim kasi mas para mas marami pa siya matulungan din.
Oo.
Na yun lang ang ano niya. Doon sa ganung paraan, nakabayad na kayo sa kanya. Na malaking bagay na yun para kay Mister Lim. Na isama natin siya sa mga prayers natin. Ayos ba yan, Tay?
Ayos.
Ano yung masasabi niyo kay Mister Lim?
Eh, boss, Mister Lim, eh, marami pong salamat. Tapos tinulungan niyo po ako, tsaka binigyan niyo po akong kabuhayan. Ah, maraming salamat po. Pagdadasal ko po kayo para ma okey tayo pare-pareho.
Hmm. Ayun, ayos.
Sige po, maraming salamat po.
So tay, yun, uh, talagang sisikapin natin na maging matagumpay yung negosyo na to.
Oo.
Talagang gagawin nyo lahat para maging matagumpay tayo, no?
Oo. Oo.
Para di, para sa inyo dito eh.
Oo.
No, kasi hindi araw-araw meron uh, tutulong sa atin. No po, ayos.
Penoy. Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Penoy balat! <laughs> Penoy balat! <laughs> Wala pa. Napadyakan na tatay yung kanyang sidecar. Balat! Penoy balat! <laughs> Ito na yung mga dati naming mga trapal sa tindahan. Saka yung uh, folding chair. So, yung mga gamit ni tatay. So, ihatid natin. Sabi ko, eh, karga na lang dito sa Tora Tora. Eh, sabi niya, gusto niya padyakan para mas ma-feel niya. Diba? Tuwang-tuwa si tatay. Excited. <laughs> Pag di na kaya, hatakin ko na lang. You know? Woo! Kaway kayo tayo, kaway, kaway. Oh. <laughs>
A few moments later.
Napagod si tatay. Oh, natak na lang namin. Ito na kami. Oh, kamusta biyahe? <laughs> Nakakatakot din eh, no? <laughs> Baka biglang gumewang eh, no? Alright.